Edgardo Magallanes, ang leader ng Golden Scorpion.
Andito na ako. Ano pang kailangan niyo sa akin?
Gusto kong maliwanagan kung paano ka nakapag-operate ng droga sa bansa nang hindi ko nalalaman.
Nasa loob ng kural ng gumagapang kasagutan.
May traidor sa administrasyon ko.
Ngayon po ang huling araw ng filing of candidacy ng mga kandidatong gustong tumakbo sa nalalapit na national election.
Andito po kami ngayon sa National Filing Center sa Comelec, kung saan inaabangan ng lahat ang pagdating ni Senator anumang oras ngayon.
Senator yata siguro yan.
Nandito na siya! Ang bagong bayani ng Isla Alakdan!
Thank you, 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 thank you.
Siya ang protektor ng Golden Score. Matagal na siyang miyembro at leader ng grupo.
Sino?
Ang ahas na si William Romero.
Malaking tao ang binanggit mo. Paano ako maniniwala sa'yo?
Hindi ko pinipilit na maniwala ka sa akin. Mag-ingat ka lang. Baka tuklawin ka rin niya. Gaya ng ginawa niya sa akin. Matagal niya nang pinapangarap maging bagong leader ng sindikato. Hindi ako magtataka kung hawak niya na ngayon ang operasyon ng droga sa bansa.
Si Senator William ang bayani ng Isla Alakdan. Siya ang nagpabagsak sa'yo.